Fire signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong last day of August. So, ang bilis lang, hindi ba? Meron na po tayong available na reading for September 2023. Tapos, meron na din tayong weekly reading for first week. So, kung hindi nyo pa po napapanood, panoorin nyo na po. Nandito na yan sa ating channel. Tingnan natin. This is for you fire signs, Aries, Leo, Sagittarius. We have irreplaceable. Ayan, may mga bagay talaga, fire signs, sa life ninyo na pwedeng nahirapan kayong i-let go. Ayan. The way you love can never be matched. So, pwedeng dun sa naramdaman ninyo, dun sa tao na yon, sa isang bagay na yun, wala talagang makakapalit. And that's okay. Diba? Kaya lang kasi pwedeng may mga bagay, may mga sitwasyon dito na pag lalo mong hinahawakan, fire signs, lalo kang nasasaktan. So, parang hayaan mo the way it should be. The way that thing, that person should be or become, hayaan mo. Mas mag-focus ka sa sarili mo, mas mag-focus ka sa kaya mong ibigay ngayong araw na ito. Tignan pa po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. A blessing for good men and fathers. So, meron dito, pwede po na you are very responsible. Kahit yung mga, sabihin natin yung iba po sa inyo, naulila kayo ng maaga or sabihin natin na sobrang responsible ninyo. Fire signs, pwede po na marami sa inyo dito ay breadwinner kayo sa inyong family. Marami din sa inyo, fire signs, nakatagpo kayo ng match talaga ninyo. I mean, yung asawa ninyo pwedeng very responsible. Tignan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo ngayong araw na ito. We have the moon. So, in tune po kayo with your intuition, with your emotions ngayong araw. Pwede rin po yung mga minanifest ninyo nung last full moon is nangyayari na siya. Or nung Lion's Gate portal, kung nagmanifest po kayo that day. So, pwedeng tuloy-tuloy yung blessings, fire sign sa life ninyo. We have Eight of Swords. Ayun nga, di ba yung katulad ng sinasabi ko dito kanina na palayain ninyo, hayaan ninyo na mag-grow yung isang tao, or kung nahihirapan na kayo, nasa isang toxic situation kayo, alis kayo dyan. So, we have Eight of Swords. Ayan po. Meron dito nagbubulag-bulagan. Pwedeng may nakikita na kayo ng mga red flags, na mga hindi magandang nangyayari pagdating sa life ninyo, pero hindi nyo ina-address. Pwede pong natatakot kayo na harapin, natatakot kayo na i-point out yung nakikita ninyo.
Meron tayo ditong death card. So, kung gusto nyo po ng new beginnings, all you have to do is to let go. Yan, may mga bagay talaga sa life mo, fire signs na need mo nang i-let go. Yan, yung mga nagpapahirap sa inyo nitong August. Diba? This is the last day of August. Ano ba yung mga need ninyong i-release para pagpasok ng September, okay na okay po yung inyong pamumuhay. Mas magaan siya. So, try nyo yung cinnamon powder. Nakabili na ba kayo? Ayan. <laughs> Tignan natin. We have Page of Swords pagdating ito sa trabaho. So, meron dito still naghahanap pa rin po kayo ng trabaho. Looking pa rin ang karamihan ng fire signs. Ayan. Tignan natin. Pwede rin naman, nakikita ko dito, hindi kayo mapakawala ng current job ninyo. Parang, alam nyo yun, gusto nyo na mag-resign. Yung iba po kasi sa inyo, pwedeng gusto nyo na munang, parang umiba ba ng forte, umiba muna ng pagkakaabalahan. Kaya lang parang ayaw kayong bitawan. Para bang walang mahanap na kapalit ninyo, fire signs. Walang mahanap na papalit po sa inyo dyan sa pwesto na iiwanan ninyo. We have the Fool. So, magte-take kasi kayo ng risk dito. Meron naman akong nakikita dito, pwede po na mag-aalaga muna kayo ng family ninyo. Could be a family member. Yung iba sa inyo, anak nyo to, pwede rin naman na elderly. Ayan po. So, parang hindi ninyo maiwan yung trabaho ninyo. Torn kayo. Torn si fire signs. We have Five of Cups. Nandun din yung parang nanghihinayang kayo dito sa trabaho ninyo. Kasi alam ninyo na mag-grow pa kayo dito. Kaya lang parang meron kayong mas kailangang harapin sa ngayon. Ayan po. Tingnan natin. Pagdating naman sa negosyo, parang ang dami mong need i-give up. Fire signs. We have King of Swords. Ayan, kailangan nyong magdesisyon with regards to your business kung ipagpapatuloy nyo pa ba. Nine of Pentacles. Actually, kumikita pa yung business ninyo. Siguro meron kayong kinakaharap na mabigat na problema pagdating sa family ninyo and you need to sacrifice your time talaga. Ayan po, maganda talaga yung sales ninyo. Parang ano lang to, pasabog ng, ano, huling pasabog ng August para sa inyo, fire signs. Maganda po yung kita ninyo ngayong araw na ito. So ayan, magugulat nga kayo, parang biglang taas nung sales po ninyo. We have Nine of Swords. Pagdating sa money, ayan. Meron dito Sleepless Nights, Knight of Cups. May mga tulong naman kayo na marireceive. Actually, yung iba po sa inyo, need nyo lang talaga is, kailangan lang humingi kayo ng tulong.
The Hierophant. Merong makakatulong talaga sa inyo dito. Minsan kasi pwedeng naunahan kayo ng pride, fire signs, or ayaw nyo lang talagang mga ambala. Kaya hindi kayo humingi ng tulong kapag kayo ay may problema sa pera. Ayan. So, yung problema ng iba sa inyo, pwedeng yung babaunin ng mga anak ninyo araw-araw. Actually, hindi naman siya problema, pero yun, dun kayo nafo-focus ngayon. Okay? Pwedeng yun yung pinagpupuyatan ninyo. Yun po yung pinagtatrabahuhan ninyo ngayon. Fire signs. Tignan natin. Kasi you want the best for them or you want the best for your child. Tignan natin pagdating naman sa love life, kamusta ngayong araw na ito. We have Hand of Cards. Merong gusto makipag-usap sa'yo. Okay, could be someone from your past. The Runner. Mukhang tinakbuhan ka nito before. Pwedeng magko-cross yung landas ninyo ngayon. Tignan natin. Ano yung mensahe pa para sa'yo? Spirit Guide, mensahe pa po natin. We have, you are healing. Parang ginugulo ka ng taong ito. Kasi alam nyo, Mercury retrograde ngayon. Kaya pwedeng may mga ex dito na bumalik sa life po ninyo. Healing happens in season. It can't be rushed or forced to fit a schedule. So often we curse the seeds that haven't taken root, failing to realize it's not their time. They need more water, sunlight, and care. Bullying ourselves blocks regeneration. Also, sometimes the healing we're focused on isn't the healing that's taking place. There is a much deeper healing going on. Be patient, dear one, you are healing. So, wag mo daw madaliin. Pwedeng akala mo you are healing, ito yung pinagpo-focusan mo, pero dito ka nag-heal sa isang part ng life mo. Ayan po. Sabi ko nga sa'yo, pwedeng ito, yung taong to, parang pag iniisip mo siya, parang ay, hindi ko to kayang makausap, hindi ko to kayang makaharap. Pero pag nandun na yung taong yon, makikita mo or mafe-feel mo talaga, ay, naka-heal, heal ka na pala, healed ka na pala, moved on ka na pala from that person. Yung parang hindi ka na affected. Ayan, mukhang tsaka palang maghahabol sa'yo yung taong to pag naka-move on ka na talaga totally, fire signs. At para naman po, ayan, sa ating free reading, sa mga, ayun, mapipili ko lang talaga, at yung pinili ko lang po talaga is yung mga sumunod sa instructions natin. Kaya basahin niyo pong mabuti yung instructions para po hindi naman sayang yung effort din ninyo sa pagta-type or sa pagko-comment. Ayan po. At para mapili ko kayo. So, ito po, punta na po tayo sa ating free reading. This is for Rosalina Celeste. April 2, 1961. Question. Maaprobahan kaya visa application ko sa US Embassy? Tingnan po natin.
Thank you, madam, and more blessings to you. Six of Rods. We have Ace of Cups. Yes, maaprobahan po yan. Kasi ito pag-travel yan, oh. Good news. Ace of Cups. We have Queen of Pentacles. Yes na yes naman po. Maaaprobahan po talaga yung iyong mga papers. Ayan. Seven of Rods. Ano nyo lang po talaga kung need ba yung i-follow up, i-follow up. Kung need may, di ba, puntahan, puntahan po talaga. So, asikasuhin. Yan po yung sinasabi dito. Yan. And everything naman po will work out in your favor. Punta na po tayo sa question number 2. This is for Abigail Temporal, ano to, Mayo? April 30, 1997. Magkakaroon na po ba ako ng work this coming month? Nag-apply po kasi ako sa university as instructor. Thank you. Ayan, tignan po natin. Magkakaroon ka na ba ng work this coming month? We have the Lovers. Okay, mukhang tama naman yung university na na-applyan mo. We have, ayan, we have new beginnings. And we have Three of Swords. Ayan. May new beginnings tayo dito. Ilan po ba yung in-applyan mo na university? Ayan, sana hindi ka lang po sa isa nag-focus. Page of Pentacles. Yes, oh. May pagtuturo dito. Ayan. Yes po, magkakaroon ka na po ng work. Oo. Meron po. Ayan, Queen of Swords. This is your energy. Need mo lang talaga is maging, ayan oh. Dapat nga daw ano eh, maging strict ka <laughs> na teacher. Ayan. So, ayan lang po. Meron lang tayo ditong Three of Swords. Pero kasi lahat naman po ay positive. So, could be this is your energy right now. Yung Three of Swords, pwedeng nangangamba ka talaga kung magkakaroon ka ba ng work. Pero yes naman po, ayan o. Ito nga oh. Studies to eh. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat sa mga nais pong sumali dito sa ating free reading hanggang September 4 lang po ito. Kaya, ayan po, sundin nyo na po yung ating instructions para po mapili ko kayo. Kasi napakadami kong nakikita na nagko-comment na hindi po sumusunod sa instructions natin. Kaya hindi ko kayo masasagot. Namimili lang po ako ng mga tao na sumusunod po sa ating instruction.